So guys, yan ang handa ko ngayong birthday ko. Konti lang, pero masaya naman. Ayan, picture-picture muna. Yan, kinakantahan dyan ako ni Inday. Wala kasing sound yung ano eh, yung camera, kaya ganyan. Hindi marinig yung kanta sa akin ni Inday. Ayan, sayang-saya si Inday sa pagkanta sa akin at masaya naman ako. So ayan, video-video muna tayo.
Andoon.
O, kakain na kami.
No?
Ayan, nakita nyo kanya-kanya ng pwesto. Oh, picture ulit at video. Yan. Yan lang ang bisita ko, si Inday at si Elsa. At si Luis. Silang tatlo lang. Yan. So ayan, magwi-wish na ako dyan. Siyempre, hindi ko na lang ipaparinig sa kanila yung winish ko. Ayan. Salamat kay Lord sa panibagong yugto ng aking buhay. Salamat, guys.